Oo, mag-tour na tayo sa loob.
<laughs>
Punta ka muna, tita.
Saan ba kayo nakatira? Malabang po. Malayo pa lang yun, no?
Opo. Ma'am, ginagamit ko yung malaking susi dyan para mabuksan. <laughs>
Bismillah.
Wow! Ngayon ko lang din napasok po.
Assalamualaikum. Ah, nakapatay siguro, ma'am.
Ay, yung ano niya, breaker. Yan. Eh, pati naman po wala yung mga ano eh. Okay lang po ba sa inyo yung ilaw or...
Yes po, oo. Yung ano kasi, meron yung yellow.
Ah.
Yung like terrace, yellow po yun. Dito yellow ata. Kanya.
Masya Allah, ang ganda.
Ah, ito kurtina.
Second bahay ni sis.
Oh. Yung pintura, okay sa mo. May ground. Ah, hindi siguro na, hindi talaga ano. Maliit, no? Maliit, oh, tingnan mo. Maliit dito sa... Okay na rin kay Kongkong. Ah. Malaki kasi yung doon kabila.
Akit kasi.
Mm.
Parang nanibago ako, no? Open for rental po dito.
Niya, no?
Mura lang po.
Hindi, pang, pang kliyente niya ata ito eh.
Joke.
Ganda na sa ano dito, oh.
May storage yung dito.
Okay.
Wow, ang ganda dito.
May nakabarang tubig, ma'am. Yan, no? Masya Allah.
Oh, ganda oh.
Ay, maganda yung ano nila.
Kwarto ni Auntie Mali.
Masya Allah, tabarakallah, Masya Allah, tabarakallah.
Ito, ito, ito yung naalala namin pagpunta namin dito na una ko, tita. Kaya nagustuhan namin ito kagad eh.
Oo.
Kasi nung nag-check kami ng network, oh, may itsura na
Oh, storage room.
Masya Allah, tabarakallah, Masya Allah.
Kwarto na nila, sis. Oh, ito. Extension na ng kwarto. Masya Allah, Auntie Mali.
Akit tayo.
Pag binasag to, kwarto na nila, sis. Wow, Masya Allah. Ito yung bahay nila sa kabila. Yan. Miley. Pag binasag to, oh, kwarto na. Kwarto.
Yan sa dito.
Ano yung mas malaki?
Maganda pa rin pagtagal mo.
Nanibago ako, ano?
Ay, hindi.
Iba.
Pangalawa na.
Nakailang retouch to, hindi pa ma-perfect. Ewan ko na lang. Bali, dalawa-dalawang kwarto kada floor, no?
Ito, ito talaga dito yung una namin tignan, tignan dati ito.
Ah. Wow.
Ito yung model, model unit eh.
Hindi, kaya ano sa kabila, kabilang mundo. Parang maliit.
Hindi, ito yung kwarto ni Paris.
Oo.
Sa
Hindi, itong kwarto ni Paris.
Ganito yung katulad ah, oo, oo, oo.
ito yung sa Tiyatima.
Pag binansag to, third floor na naman namin sa kabila. Ay, malaki ng terrace ni. O, terrace din namin sa kabila.
No? Biya sampayan?
Opo.
Di, pero dito, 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 at least dito makakatambay ka na kasi open na eh.
Hmm.
Eh, ikaw na magsemento nun, pre. May semento pa naman yata dyan.
Nasa taas?
Oo.
Opo.
Semento mo lang ng ano.
Hindi nalagyan ng adhesive?
Hindi na. Semento na lang.
Kaya na yan. Kaya ito ba
Kaya kaya na yan. Hindi, wow, siya.
Hindi ka lang.
Yeah.